Maligayang pagbabalik kapatid, ngayon ay ipagpapatuloy nating pakikinggan ang mga writings ni Prophet Ellen G. White na, Ang Dakilang Pag-asa, Chapter tatlumpu't tatlo na ang title ay Ang Pinakaunang Panglilinlang ni Satanas. Now sit back and relax.
Mga kapatid, kailangan talaga pag-aralan natin kung ano pa ang itinuturo ng Biblia tungkol sa mga makasalanan at di nagsisisi, na inilalagay ng mga universalista sa langit bilang banal, at masasayang mga anghel. Ang nauuhaw ay aking paiinumin ng walang bayad sa bukal ng tubig ng buhay, Apokalipsis Kapitulo twenty-one versikulo sais. Ang pangakong ito ay para lamang doon sa mga nauuhaw. Walang iba kundi yung mga nakakadama lamang ng pangangailangan nila sa tubig ng buhay, at hahanapin nito mawala man ang lahat ng bagay, ang siyang bibigyan nito. Ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito, at ako'y magiging Diyos niya at siya'y magiging anak ko. Dito rin ay tiyakang binabanggit ang mga kondisyon. Upang magmana ng lahat ng bagay, kailangan nating labanan at panagumpayan ang kasalanan. Sinasabi ng Panginoon sa pamamagitan ni Propeta Isaias, sabihin ninyo sa matuwid, na iyon ay sa ikabubuti nila. Kahabag-habag ang masama, ikasasama nila iyon, sapagkat ang ginawa ng kanyang mga kamay ay gagawin sa kanya. Isaias Kapitulo tres versikulo ten, onse. Bagaman ang makasalanan ay gumawa ng kasamaan na makaisandaang ulit, sabi ng matalinong tao, at humahaba ang kanyang buhay, gayon may tunay na nalalaman ko, na magiging tiwasay para sa mga natatakot sa Diyos, na natatakot sa harapan niya, ngunit hindi ikabubuti ng masama, at pinatutunayan ni Pablo na ang makasalanan ay nagtitipon para sa kanyang sarili ng puot sa araw ng kaputan at pagpapahayag ng matuwid na paghuhukom ng Diyos. Kanyang gagantihan ang bawat tao ayon sa kanyang mga gawa, magkakaroon ng hirap at pighati sa bawat kaluluwa ng tao na gumagawa ng kasamaan. Roma Kapitulo dos versikulo singko, sais, nuwebe. Bawat mapakiapid, o maalay, o sakam, na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, ay walang mamanahin sa kaharian ni Kristo at ng Diyos, Efeso Kapitulo singko versikulo singko. Pagsikapan ninyong magkaroon ng kapayapaan sa lahat at ng kabanalan na kung wala nito'y walang sinumang makakakita sa Panginoon, Hebreo Kapitulo dose versikulo katorse. Mapapalad ang mga tumutupad ng kanyang mga utos, upang sila'y magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa lunsod sa pamamagitan ng mga pintuan. Nasa labas ang mga aso, mga mangkukulam, mga mapakiapid, mga mamamatay tao, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, at ang bawat umiibig at gumagawa ng kasinungalingan. Apokalipsis Kapitulo twenty-two versikulo katorse, kinse.
Ang Diyos ay nagbigay sa mga tao ng pahayag tungkol sa kanyang karakter at sa kanyang pamamaraan ng pakikitungo sa kasalanan. Ang Panginoon, isang Diyos na puspos ng kahabagan at mapagpala, hindi magagalitin, at sagana sa wagas na pag-ibig at katapatan, na nag-iingat ng wagas na pag-ibig sa libo-libo, nagpapatawad ng kasamaan, ng pagsuway, at ng kasalanan, ngunit sa anumang paraan ay hindi ituturing na walang sala ang may sala. Exodo Kapitulo trenta'y kwatro versikulo sais, siyete. Lahat ng masama ay lilipulin niya. Ang mga sumusuway ay sama-samang pupuksain, ang susunod na lahi ng masama ay puputulan. Awit Kapitulo one forty-five versikulo twenty, thirty-seven to thirty-eight. Ang kapangyarihan at autoridad ng banal na pamahalaan ay gagamitin upang lupigin ang paghihimagsik, subalit lahat ng kapahayagan ng katarungang pangkaparusahan ay ganap na kayo ng karakter ng Diyos bilang maawain, hindi magagalitin, at mabait na katauhan. Hindi pinipilit ng Diyos ang kalooban o pagpapasya ng sinuman. Hindi siya nalulugod sa pagsunod na parang alipin. Nais niyang mahalin siya ng mga nilalang ng kanyang mga kamay dahil siya'y karapat-dapat na mahalin. Gusto niyang sundin nila siya dahil meron silang matalinong pagpapahalaga sa kanyang karunungan, katarungan, at kabutihang loob. At ang lahat ng may tamang pagkaunawa sa mga katangiang ito ay magmamahal sa kanya at napapalapit sa kanya dahil sa paghanga sa kanyang mga katangian.
Dahil sa tinapos mo ang video ito, pakitulungan mo naman akong suportahan aking YouTube channel, sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-like, malaking tulong na po yan sa akin. God bless po sa'yo.